Morning guys. Ngayon po mag-online selling tayo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Yung mahilig po sa ano, sa sport yan. Meron po tayong pang badminton. Yan. Mura lang po ito. Ang problema lang po nito, walang kapares. Yan lang po. Bili na po kayo. Yan. At yung po may mga baby dyan, meron po akong ayan. Paunahan lang po kayo, paunahan. Ayan. Mura lang po ito. 500 lang po, 500. Ayan pa lang kung ano yung sa pan-badminton. 1K na lang po, 1K. Nag-iisa lang po yan. Wala pong siyang kapares. Mag-isa ka lang, maglalaro. Ayan. Ayun pong ano, ito na po.
Hoy! Stop! Stop!
Kung wala kayong ano, walang panlinis ng tenga, meron po rin ito. Ayan. Buhagag na po yan. Kukunin nyo na lang. Madalian. 2,000, 2,000 lang po. Paunahan na lang, paunahan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Ito po. Sa almusal. Sa tinapay. Ayan. Bawas na po ito, bawas na. Paunahan lang kayo. 500, 500 po aray. Marami po tayo dyan, marami. Order na lang po kayo kung anong gusto niyo dyan. Bawas na konti. Kaya 500 na lang. 1,000 na po ito. Ari po. Sa payong. Yan. Kung wala po kayo nito, order na po kayo. 3,000 lang po are. 3,000 lang. Paunahan na lang po, paunahan. Ngayon, yung mister nyong wala nang brief, boxer brief. Yan. Ito po, mura na lang are, mura na lang. May aircon po ito, may aircon. May aircon. Hindi na siya mainitan. Oo. Ito po. Boxer brief.
500 na lang po yan, 500. At ito po, hanger. Pampalo sa bata. Matibay po yan, matibay.